Kakaiba naman ang alok ng lokal na pamahalaan ng Cavite sa mga nasalanta. Bukod sa relief goods, alay nila ang isang isla para sa mga nawala ng tirahan sa pagtama ng Super Typhoon Yolanda. Kahapon binuksan na ang isang public resort sa Rosario, Cavite. Sa mga kubo sa beachfront, maaaring manuluyan ang mga nasalanta. Pinaplano rin ang pagtatayo ng bahay sa 3 ektaryang lupain. Laking pasasalamat naman ng mga pamilyang walang katiyakan kung paano babangon mula sa trahedya.
Sa punto po ito, makausap natin si Rosario Cavite Mayor Nonong Ricafrente. Mayor, good morning.
Good morning po, Igang at Kireya.
Opo.
Magandang umaga po sa inyong dalawa, sa ating mga kababayan.
Yung inyo pong ikangay programa na mag-aampon, ano? Nitong ating mga evacuee. Ano to, permanente na silang titira dyan sa inyong lugar?
Oo, sa Rosario. Oo, ganito to. Oo, Igang. Yung mga gusto dito, kasi halos 30% ng ating population sa Rosario ay mga waray galing sa Samar, Leyte at Iloilo.
Oo. Mhm.
Sila yung mga mangingisda dito. Halos wala nang taga rito mismo na nangingisda, na maliliit, no?
Ah, okay.
Kundi mga galing Leyte, Samar at Iloilo.
Oo.
30% na.
Oo.
Sila yung mga naglalawlaw, mga iba taksay, galing sa taksay yung iba eh. So mga 70 bangka na nandito, even before Yolanda, no?
Oo.
Eh yung marami dito, gusto umuwi dyan sa Tacloban, Leyte, para bisitahin anong nangyari sa mga kamag-anak.
Oo.
Ang sabi ko sa kanila, huwag na kayong umuwi dahil pandagdag lang kayo sa problema natin doon, di ba? Ay, di, walang makakain doon, mga kamag-anak niyo.
Okay.
Kung may contact kayo, pasakay niyo lang sa C-130 at pagdating din sa Villamor, sasambutin na natin. So meron tayong adventure dyan sa Villamor kahapon pa. At yung may mga kamag-anak na dito sa Rosario, ay willing po tayo na sila tulungan. At gusto dito permanente, may hanap buhay dito sa tabing dagat, di ba? Bigyan natin sila ng panibagong buhay. Eh, bangka, may lambat, ganyan. Pantuyo ng mga lawlaw, gusto sa EPSA, o saan man. Depende, mag-aaralin natin mga bata nila, no? So, pansamantala, oo.
Mayor, ilang pamilya itong pinag-uusapan natin?
Ba, marami to. Sabi ko sa iyo, ay halos 30% ng population dito, may mga kamag-anak dyan. Galing, nandito na sila eh.
So, napili nyo na sila?
Matagal na, mga 20, 30 years. Oo, nandito sila. Dito na sila, happy na sila rito.
Napili nyo na.
Ngayon, may mga kamag-anak silang naiwanan pa dyan. Mga kapatid, mga nanay, mga anak.
Na pwede nilang kunin.
Di ba? Oo, pwede lang kunin. Ngayon, yung wala namang kamag-anak dito sa Rosario, pwede rin.
Okay.
Pwede rin. Kasi ito nga mga ito, nagpunta rito 10, 20 years ago, 30 years ago, wala naman silang kamag-anak dito eh, sa Rosario.
Mayor, sa City Hall na lang sila pupunta for mga ibang proseso? Yung kailangan requirements?
Oh, diyan sa Villamor. Sa Villamor, kausap na namin yung general dyan. Nandiyan yung aming ano eh, head ng disaster namin.
Oo.
Pero kaming ano dyan, meron kaming sasakyan dyan, nakalagay Rosario.
Oo. Mhm.
Gusto lang dito na, pa-process sila dyan. Kahit wala silang kamag-anak dito, gusto nila dito, o sige lang, tatanggapin namin sila at may nakalaan kami mga tulong para sa kanila.
Okay.
Oo.
Sana Dumami palahi. <laughs> Ibig sabihin, tularan kayo ng iba pang mga lugar, Mayor. Dahil talagang na-displace na sila eh.
Oo, sana nga, yung mga may available na lupa. Eh, alam mo kasi, kung pupunta siya sa inland, di ba maraming lupa naman sa itaas eh.
Oo. Oo.
Kaya lang, wala silang hanap buhay. Kasi hanap buhay naman sa dagat.
Oo. Mm.
So, advantage namin ito, nasa dagat kami, tabing dagat. Bibigyan namin sila ng panibagong pag-asa dito.
Okay. Ibig sabihin, tuloy lang yung hanap buhay nila, no?
Oo.
Mm.
Oo, tuloy lang. At saka tutulungan pa natin ang mga pag-aaral din, mga bata. Halos libre naman tayo sa Rosario. So wala silang problema pagdating po dito.
Okay.
Oo.
Mayor, maraming salamat.
Oo. Salamat.
Pagpalain ka pa, ha? Salamat.
Ikaw na. Kaya thank you ha. Bye-bye.
Ingat po. Rosario, Cavite Mayor Nonong Ricafrente.
Yan.